Tara na, sumama na, tayo na. Tayo na, tara na, parini na. Quezon, makisaya, ngiti-ngiti, tara humataw ka. Quezon, niyugan na, parini na, hala tumagay ka. Sumunod ka sa akin, huwag kang, huwag kang mahiya, magtiwala ka sa akin. Makikita mo, magandang lalawigang sagana sa tawanan, sayawan, kwentuhan hanggang sa magdamagan. Makisabay, sumayaw ng hataw, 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 hataw. Lahat tayo'y nagsasayahan. Inumaga sa inuman. Kailan ng araw may dagan. Pumarini ka, sumama na. Quezon, makisaya, ngiti-ngiti, tara humataw ka. Quezon, niyugan na, parini na, hala tumagay ka. Sama-sama, sama-sama tayo.
Quezon. Kami po ay dini sa ano, Tiaong Quezon. Kami po muna ay pupunta sa tatay ni Utoy. Yan. Tsaka po si Miko. Toy. Tsaka yan po si Buko man, no. Toy.
Nilalaro na naman.
Papasyal po, papasyal po muna. Ayan po. Oh. Walang tamad sa Quezon. Ayan. Tiaong Quezon po kami ngayon. Pupunta po kami ng uh, ma makikipulot po kami ng ano ng itik. At bibisitahin po namin yung tatay ni Utoy. At tsaka papunta po kami ng uh, lake po. Yan. Walang tamad sa Quezon. Utoy. Kaya pala rin tinatamad ay nakatali ang paa.
Ay, hindi makatayo.
Kaya hindi makatayo. Sino nagtali na rin? May tali pala ang paa. Walang tamad sa Quezon. Ay, may gulok. Saka rin ito'y managa. Ayan o, may pandan. Bibiyahe lang kami mga kainsan. Ah, mga kainsan, si tatay. Utoy, nandun na. Toy, good morning.
Good morning, good morning.
Toy.
Good morning po, mga insan.
Toy.
Ah, good morning ho.
Yan, si ano po, si Gilmar, si Miko, tsaka Utoy. Kami po saan po bang lugar eh? Nasa Tiaong Quezon po kami. Yan, kinatatay ano. Yan, si Tatay Lupi po. Dini po kami.
Ay, aray bahay na yun.
Tatay po ito ni Gilmar, Toy. Ay, tayo.
Aray ang kanyang bahay pala.
Ari ang bahay niya.
Ayan pala.
Aba yan, ang ganda naman pala.
Ayan pala, hindi na umalis.
Hello po sa mga taga Tiaong Quezon.
Ayan.
Yan. Yun.
Ay, ganda ng kubo naman pala.
Oh, ganda pala oh.
Ari naman pala ay oh.
Ah, diretso.
Hindi, dyan, dito na po yung paparada.
May bangka pati utoy oh.
May palaisdaan din daw ho dyan.
Ay, naay bangka, binubuo na ito. Ah, may ilog din utoy oh. Wari may isda.
Ano lang.
Ay, di din pala.
Ah, dito na nga. Ayun, bangka.
Atay, good morning po. Ah, sige po. Kami <laughs> na din naman. Ano dito ka tayo uh, tira po? Ano po?
Ito, sa kabila.
Dito po, kabila.
Manay, ito po siya na.
Diyan sa kabila tayo.
Hmm.
Tao to eh.
Baka tayo ma, baka tayo ma, hindi maano yan diyan.
Ah, si ano to ah.
Ayun pala si Tatang. Ah.
Si Tatang to ah.
Ah.
Akala ko po yung nasa Pagbilao ay.
Para pagbilaw.
Ah, di ba hindi sa Pagbilao na po?
Yan na nga.
Kaya sabi ko, natin rin pala no.
May ginagawa yan dito.
May ma- Pabaliktad ang anod. Yan, hello po sa mga manonood natin mga taga-Tiaong. Kami po'y dumayo sa inyong palayan din. O, ito'y pagkakalawak din ng palayan.
Lawak ko, parang ano eh, ang tawag ko, kabalantiyan.
Oo. Pagkakalawak. Ha, mga kaisan. Makiki-harvest po kami ng itlog ng itik. Sina Utoy pinagluluto. Ayan o. Toy. Tsaka po si tatay. Yan. Si Miko po at tsaka si ano. Ah, mga kaisan oh. Toy. Ang linis ng ano nila ano. Kasama po natin si Bukuman. Toy. Dali dito Toy. Dami oh. Yan. Ito po yung inaalagaan po ni tatay. Tatay po ni J Jelmar yan. Yun daw po ay Dolores Quezon na yung kabila oh. Yan tutoy. Pulot.
Hmm, may gawa natin dito. Kaya tayo pa ako.
Ang dami ano. Napakalinis po ng ilog nila dito oh. Galing daw po ng ano yun, ng Dolores Quezon. Yung pinakang tubig. Palanguyan po ng itik.
Ayaw din kumain ng walang ulam. Wala.
Ayun po. Oh. Ayun yung mga itik po. Oh. Yan. Hindi po sila naliligo oh.
Kaya may itlog pa isa oh.
Nahan. Ay, kuha ito eh. Ang putik.
Hmm, lagay dito. Hindi kaya tayo nauwi ng Tayabas, madalang.
Sa ano, katapusan ko.
Ah, katapusan po.
Tuwing katapusan ako na uwi. Hindi aring umuwi ng laging nandun.
Ah.
Tayong gawa.
Oo.
Kaya nga lang ako hindi nag-ano ngayon, di ano. Gawa nang may parating. Sama ng mga tsura ang
<laughs> Aba, baka may gawa.
alam mo na.
Ano sana gagawin mo natin ngayon?
May ginagawa din ako na.
Hmm.
Tumigan ko na yun. Yung kasamahan ko, ayun, nagmumotor na.
Nagmumotor na tubigan.
So, ayun, tagisa kami, ayun ang tractor ko, eh, ayun, nasa itaas.
Ah.
Ilipapan yata oh.
Alayo, ayun.
Para tayo maganda dito ang lupa. Para maganda rin ang halaman dito eh, no?
Maganda ang halaman.
Kuya, may isang ipit. Nasa labas.
Gusto magpakabili.
Yun oh.
Kaya mo.
Nasa labas po.
Kalo kong lintik niya, lumabas siya. Kaya napasok mo na bago natin.
Nasa labas po ba talaga yan?
Yan.
Bale, dalawang tray po ang nakuha ni tatay. Ari pa, oh.
Lagi pare.
Toy, busy-busy kayong dalawa, ah. Ha? Nagluluto po yung dalawa. Adobo. Pang makalimot biyanan uto yan, ha? Nagluluto po. Yan, hello po sa mga taga Tikub Lake. Mamaya po, didiretso kami po diyan. Diretso pasyal na po kami. Nasa call po. Luto po ni Miko at saka ni ano, ni Gilmar. Itlog ng itik po at saka manok.
Yan, ito sa kuya.
Sige ito eh. Game, game. Fire. Tatay Lope, kakain na po. Dali po. Ah.
Kakapila.
Kakain po mga kaisang, kakain.
Minsan ako nakain.
Ay ko tatay, dali.
Eh, wag. Minsan ako nakain dito hapon, no?
Oh.
Tinatamad.
Kape po.
Mm.
Tawag na lang.
Yeah.
Dali ito eh.
Kain na kayo.
Tatay Lope, kami diretso na din eh.
Sige, baka may dito.
Yan po mga insan.
Nakikain na po kami din sa ano.
Ay, layo na po.
Sa ano pa ito?
Ciao.
Tiaong Quezon, pagkakalayo ng hayo namin.
Sabi layo ng inyo almusalan. <laughs> Dati na.
Pero saglit lang tatay, hanggang Tayabas eh.
Ay, saglit lang. Lalo pag pabalik na.
Isang oras na to eh. Yeah.
Madali lang. Mabagal lang yung balik.
Ang kasunod na rin San Pablo na, no?
Oh, sampa, ay, ano, Dolores muna.
Ah, Dolores sa San Pablo.
Bago San Pablo. Kala ko nga sabi ni Woko kanina kayo nasa, nasa ano?
Wala pala.
Ay, ko lampas na kayo.
Pa Maynila.
Ba, pagkakaanghang pala na rin.
<laughs> Layo. Layo na. Ay,
Ay, ay, sir.
lumampas na sa Tiaong.
Lampas.
Layo. Ang barok ay! Ba?
Yay.
Hmm.
Power show.
Hirap lang tayo kumain. Kala ko yung sa hinihintay sa attorney, kaya hindi mo sa attorney.
Bisa. Masarap pa pala para magluto. Maluto na pare.
Ano sabi ko to eh.
Malaki lang.
Sakto lang nga lang ano.
Busog na.
Ayun, kuya.
Sabaw.
Ayun po. Hmm? Ay, yes, sir.
May sabaw ba ito eh?
Wala nga po eh.
Ano?
Hindi ko lang.
Ito. Nay, pa isang daan piso ko. Ay, tatay kinakain.
Oo.
Pasyal-pasyal muna kami mga kainsan. Gawa ng kami po'y nagbisita. Kay ano po, kay Tatay Lupi. Yung kay tatay po ng ating kaibigan. Gawa ng dito po sa Tiaong. Pupunta naman po kami ng ano mga kaisan, ng uh, Tikub Lake. Narin, natin nilaan po tayo ay. Tikub Lake. Oo nga po.
Ayun, oh, Tikub Lake.
Ganda no.
Kinalimutan ko, pagbukas ng damit, lagapak.
Oh, ito na nga. Tiaong Quezon, oh.
Ito na nga po.
Pabakaliwa.
Yan.
Oh.
Yan yung lake utoy, ganda oh.
Yo. Sigurista din, ano?
Ah, mga kaisan, din na po kami sa Tikub Lake. Gawa ng bukas po idire-diretso ng trabaho namin. Pasyal po muna. Yan, si Tatay Lupe. Yan, Tatay Lupe. Pare pala yun ano.
Hindi na ito kaliwa. Initan lang.
Ay, kaya lang eh, nalagitik. Toy.
Nalagatik ka po.
Nalagitik.
Kadat pala pag pa ito umaga. Hapon kaya.
Ay, ari pala yun ano. Utoy, ama maganda pala rin lake na ari.
Laki po wala, ano.
Oo. Yan mga kaisan, Tikub Lake po. Sa mga gustong pumas pumasyal pa, Tiaong Quezon po. Ah, malinis pa ano toy. Parang ano kasi laki utoy ng ano. Dagatan Lake sa atin sa Tayabas.
May naliligo kaya?
Ay, awang ko lang utoy. Yan mga kaisan, sa mga gustong pumasyal po. Talagang dinevelop nila, ano, ganda no. Tikub Lake. Toy. Ano to, hindi ka na masusuka toy. Eh, ba't parang tahimik ka? Gutom na. <laughs> Ano toy?
Ito nga.
Pasal na daw ay. <laughs>
Kailangan ko may bugbugin, ha.
Ah, ah, ang ganda pala.
Nasa ikot lang tayo kung
Ay, tatay, yung tubigan mo ah. Arin tapat na ari oh.
ikot nga lang tayo.
Oo nga po yun utoy.
Kaya ang convention na yun.
Ari po yung Mount Banahaw ay.
Kaya convention.
Arin bundok kaya ari utoy. Baka yung ganyan ay bulkan kaya yan ano.
Bundok, bundok. Bundok, bundok. Parang nakakatakot dito.
Parang nakakatakot utoy mamangka.
Mamangka.
Pag mamangka baka hindi ano. Ah, ah.
Nakakatakot. May buhay dyan, tatlo.
Ha?
Hmm.
Parang ang lalim niya.
Parang itim na itim po eh oh.
Nakakatakot ano. Diving natin pare nito.
Ba, ba, pare, pare.
Maganda po na makapakalinis po ng tubig kaya lang eh maitim-itim po.
Malalim na po yan.
Ah, wari kayo malalim tutoy. Hmm.
Hindi ba pwedeng bumaba doon? Doon ang may babaan yata. Kabila, ay sa ating close road kaya. Bago na pala ang bubong namin, palad ano.
Bawa, kala, kala ko bagay, pwede na dito, parkingan. Bawal.
Ay, baka bawal po. Doon po talaga.
Pero napakalinis ano, Tutoy.
Hagisan ng dala.
Akala ko sa video ari malapit.
Pala'y malayo, ano po?
Malayo pala.
Nasa baba, bangin.
Mm-hmm. Akala ko pwedeng dumaw daw ang paa. Mataas po pala ari.
Doon tayo magpapapicture pala.
Sa Tikub Lake. O di, pipicturean ko kayo. May sa camera ko. Tatay, sasama ka po. Pili sir, Toy. Para may souvenir ka din oh. Yan. Kukuha tayo ng magandang shot, Utoy.
Ito, kita ang Tayabas mga sige.
Tayo pag nakapagtrabaho, dire-diretso na uli.
Hala, ipapalit yung
Ah, maganda Utoy. Kita, kita rin Banahaw. O, sama-sama kayo, apat, dali.
Kaya kaya, abot.
Apat po. Yan. Oh, kayong dalawa naman. Utoy, kayo dalawa. Yan. Kayo mag-ama, Utoy. Kayo mag-ama. Tatay.
Kasi Eliezer solo.
Yan. Na, mga kaisang, pauwi na po kami. Pero mas maganda pong pumunta siguro dito ay umaga o kay tangha, ah, hapon. Para po hindi masyadong mainit. May suggest ko lang po. Para ito dinidiretso, ano, may kalsada pa rin, ano.
Oo, ano lang, hindi lang baka pasok ang garni.
Ay, may dinidevelop. Ganda rin din, Utoy. Dinidevelop din pala, oh.
May nalaglag ba?
Yan, are na po. Are po pala yung taasan tayo.
Makakita tayo ma.
Parang malatagay tayo, ano, Utoy.
Parang kala ko makakasawsaw eh.
Ka pwede naman po, ari ko, kaya lang eh, kaya naman din lumusong.
Taas.
Baka may buhaya dyan sa lapang pang.
Pero kung saan sasakyan. Pero pag ano, ang itinuturo po ng Google Map ay yung isa kabila.
Doon sa mismong ano talaga.
Oo.
Naglalakad pa.
Maglalakad pa eh, ari dinevelop na po rin kabaak.
Hmm.
Yan.
Yan, lawak niya para sa
Tikub Lake, siya nga pala ito eh. Bago lang po pala ari eh. Parang kakagawa lang eh. Yan mga kaisam, katapos lang po namin kumain. Yeah, nakapasyal na po. Aring ating mga kaibigan. Nabisita pa po yung kanyang tatay. <clears throat>